Maswerteng zodiac Year Animal Sign sa twenty twenty-five. Isa ka ba sa mga suswertehin? Ang simula ng Year of the Wood Snake ay January twenty-nine, twenty twenty-five hanggang February sixteen, twenty twenty-six. Meron pong mga tao o mga zodiac sign na masasapul ng swerte. Ang iba naman ay magkakaroon ng mixed luck, ngunit meron pa rin swerte pagdating sa kanilang mga pinansyal o meron silang mga wealth luck. Narito ang iyong kapalaran sa taon ng Year of the Wood Snake. Year of the Rooster. Ang Year of the Rooster ay isa sa mga pinakamaswerteng zodiac sign sa panahon ng Year of the Wood Snake o sa taon ng twenty twenty-five. Magkakaroon ng wealth opportunities, pagtaas ng kita, o maging ang mga promotion ay maaari mong makuha. Para naman sa mga mayroong negosyo, malaki ang potensyal na mapalago mo ang mga negosyong itinayo mo. O ang ibig sabihin, maaari kang kumita ng milyon sa taon ng Year of the Wood Snake, ngunit kailangan mong bantayan ang mga alok na investment dahil maaaring mauwi yan sa pagkakalugi. Kaya't magbantay. Kung nagnanais mong makuha ang mga wealth opportunity, kinakailangang tutukan mo ang lahat ng iyong gagawin, lalong-lalo na sa pinansyal na aspeto, dahil ang swerte ay nasa iyo. Year of the Dog. Isang fruitful year para sa mga Year of the Dog. Ang taon ng Year of the Wood Snake ay magbibigay ng swerte at maaari kang makabili ng mga ari-arian na ninanais mo. Kinakailangang magbantay at huwag sayangin ang mga swerteng nasa sayo. Ang susunod na taon ay magdudulot sayo ng mga hindi inaasahang swerte na hindi mo nakuha sa mga nagdaang mga taon. Tayo ay nasa period nine na, magsisimula na ang swerte ng mga zodiac sign na hindi nakaranas ng swerte noong mga nagdaang mga panahon. Kaya't dapat huwag sayangin ang mga paparating na swerte at kabilang ang dog sa mga pinakamaswerteng zodiac sign sa susunod na taon o sa Year of the Wood Snake twenty twenty-five.
Year of the Monkey. Ang Year of the Wood Snake ay magbibigay sa iyo ng swerte at magkakaroon ng accomplishment. Ang ibig sabihin, ang lahat ng ninanais ay magtatapos sa matagumpay at maaaring magkaroon ng swerte sa sugal. Ang mga Year of the Monkey ay mayroon pong windfall at maaaring magkaroon ng panalo sa kanilang mga sugal na nilalaro. Year of the Ox. Ang Year of the Ox ay kabilang sa pinakamaswerteng zodiac sign sa twenty twenty-five. Mayroong mga wealth at prosperity luck para sa Ox. Magkakaroon ng mahusay na taon at ang iyong pinansyal ay iikot ng mabilis at magkakaroon ng malaking kita o malaking sweldo. Kaya't huwag palagpasin ang mga swerteng nasa iyo dahil magkakaroon ka ng fruitful year sa susunod na taon. Year of the Horse. Ang horse ay magkakaroon ng swerte sa panahon ng Year of the Wood Snake. Ngunit pakatandaang mabuti na kinakailangang bantayan ang iyong pinansyal dahil maaaring magkaroon ng konting challenges o magkakaroon ka ng mixed luck. Ngunit sa huli, mapagtatagumpayan mo ito at magkakaroon ka ng swerte sa pera. Year of the Sheep. Magkakaroon ng swerte sa pera sa pagpasok ng taon sa Year of the Wood Snake twenty twenty-five. Ang mga sheep ay magkakaroon ng masaya at masaganang taon sa susunod na taon at maaari mong gamitin ang mga swerteng panahon kung ikaw ay nagnanais na magbukas ng negosyo. Maswerteng panahon ang simula ng taon, kaya't mas maganda kung sa simula ng taon ka magbubukas ng negosyo. Ang mga sheep na mayroong mga trabaho ay maaaring magkaroon ng pagtaas ng kita o maging ang promosyon. Huwag sayangin ang swerteng nakaabang para sa iyo. Year of the Dragon. Isa itong smooth year, ngunit pakaasahan mo ang mixed luck para sa buong taon. Ang business venture ay magsasucceed. Ang lahat ng may mga negosyo ay magtatagumpay sa huli at magkakaroon ng malaking kita. Ang mga dragon na mayroong trabaho ay maaaring tumaas ang kita at magkaroon ng promotion dahil kabilang ang mga dragon sa mga masuswerte. Palaging mayroong oportunidad para sa prosperity at wealth para sa iyo. Kaya't huwag sayangin ang maliliit na alok dahil maaaring diyan magmula ang susunod na malaking alok. Pakabantayan ang iyong paggastos dahil maaaring mapagastos ng hindi inaasahan, ngunit ang swerte sa pera ay meron ka palagi.
Year of the Rabbit. Ang Year of the Wood Snake twenty twenty-five ay may dulot na mixed luck para sa iyo. Mayroong mga swerte bago matapos ang taon at mayroon ding mga wealth at prosperity na oportunidad na maaaring maialok sa iyo at nakikita din na maaaring magkaroon ng pagtaas ng kita. Ganon din ang promotion. Kaya't manatili sa iyong focus dahil maaari itong mag-uwi ng tagumpay para sa iyo. Narito ang mga zodiac sign na masasapul ng swerte sa susunod na taon, twenty twenty-five. Ang mga zodiac sign na ito ay maaaring nakaranas ng mga hindi inaasahang challenges sa panahon ng Wood Dragon. Pakatandaan mabuti, tayo ay sumasalubong o tayo ay papasok pa lamang sa period nine. Karamihan sa mga zodiac sign ay dadaan sa mga challenges, ngunit sa susunod na taon, makikita ninyo ang pagbabago sa inyo. Palagi po natin tatandaan na tayo ay tumitingin sa ating astrology para malaman natin kung ano ang gagawin nating hakbang sa mga darating na taon. At huwag pong kakalimutan, kaakibat ng swerte sa buhay, merong mga malas na enerhiya na kinakailangang lagyan ng cure at palaging babantayan ang monthly astrology dahil ito ang nagdidikta ng swerte ng bawat zodiac sign. Kaya't kinakailangang alamin, bantayan at maglagay ng cure kada buwan dahil maaaring masayang ang mga swerteng nasa iyo kung hindi ka maglalagay ng cure laban sa mga negative energies na bumibisita sa iyo, lalong-lalo na kung tatapat yan sa front door mo. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang mga maswerteng ritual na pwedeng gawin sa pagpasok ng Year of the Wood Snake twenty twenty-five. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.